Mga kababayan, sa labas pala ng I C C compound sa The Hague ay mayroong naghintay kay Digong ng mga protesters. Ito ay hindi pro-Digong, ito ay anti-Digong. Mga haters ito ni Digong.
<laughs>
Kaya kahit saan pala ito magpunta si Digong, mayroong haters eh.
Hmm.
Kaya ito, mismo sa compound ng The Hague, kanina pa lang to, siguro mga alas sais ito sila ng hapon o alas singko nang sila ay mag-assemble doon sa labas ng uh, building ng I C C sa Hague, Netherlands. Narito ang video, ating panoorin.
We want him to suffer, but he actually is lucky because he is experiencing the due process of law compared to the victims that they were just being shot and killed without any due process.
Yes.
Ito yung labas mismo ng uh, I C C building. Ito, nariyan, mga Pilipino to, merong halong mga puti, oh. At meron silang effigy ni Digong, merong, merong pangil.
Uh, we are calling for, for, for justice, not only for the victims, the three hundred thousand victims of extrajudicial killing, but for the Filipino people as well. We just want, we, we want him to be jailed. We want him to suffer, but he actually is lucky because he is experiencing the due process of law compared to the victims that they were just being shot and killed
Hmm, yun lang.
Ayan, tama nga yung sabi nitong babae na swerte nga si Digong ay meron siyang ano, eh, fair trial, meron siyang due process.
<laughs> Buti pa sa kanya. Hmm.
Pero yung mga biktima nga, pareho lang tao eh. Okay lang kung mga daga lang yun, kung mga ipis, di ba?
<laughs>
Eh, parehong tao. Kung si Digong ay merong espiritu, yung pinapatay niya ay meron ding mga espiritu yon, merong mga kaluluwa. At kung si Digong ay gawa man niya ng Diyos, yung mga pinatay ay gawa din ng Diyos. Maliban na lamang kung si Digong ay gawa ng demonyo, di ba? Kaya dito, kahit dito sa The Hague, sa labas ng uh, building nitong I C C, ay narito, mga Pinoy ito, at may mga kasamang puti. Naghihintay ito kay Digong. Siguro mamaya uh, o bukas ng madaling araw makarating na sa The Hague si Digong. O ngayong gabi siguro. Hindi tayo tiyak. Okay, balik tayo sa video.
without any due process.
Well, this is great news for Filipino people. As a Filipino, um, we've been waiting for this one. We've been fighting for the um, for the victims of extrajudicial killings that, that they that they commit uh, that they um, get the justice that they deserve.
Suffer. Hmm.
And now we are very close to this one. This is very, very close, and we are so happy. And we, I'm here to show our my appreciation to I C C by doing its job to end impunity.
Binigay ni
Ayan, so end impunity. Ibig sabihin ng impunity yung hindi tinatablan ng mga kaso. Hindi tinatablan, walang nagkakaso. Merong impunity. Si Digong yung merong impunity. Hindi tinatablan kahit uh, Korte Suprema ng Pilipinas takot sa kanya. Kaya noong presidente siya, eh, walang kumakaso sa kanya eh.
Mm.
Tahimik lahat. Yun ang tinatawag na atmosphere of terror.
Impunity.
Noong uh, twenty sixteen hanggang twenty twenty-two, ang Pilipinas ay nasa mad- madilim na yugto, madilim na chapter. Ito yung tinatawag na uh, malagim na chapter ng Pilipinas, twenty sixteen twenty twenty-two, kung saan isang bayan sa Bulacan, isang gabi lang ay isang gabi lang ha, sa Bulacan, nang magtukang sila ay thirty thousand kaagad ang namatay.
Mm-hmm.
Imagine that, isang gabi lang yan ha, thirty thousand.
Grabe.
Grabe, parang okay lang yung nangyari sa Israel, sa Russia, di ba? Kasi pag tumama yung missile, hindi naman yung pinupuntirya sa mga tao, sa mga building lang yun.
Nadamay.
Pero merong mga namamatay. Pero iba yung tukhang eh, kasi kinakatok ka, ang pintuan mo, tinadyakan, and then kapag napasok ang bahay, wala nang babasahin na Miranda rights.
Mm.
Diretso na, pagbabaril, pagbabarilin na yung mga lalaki sa loob ng bahay. Kaya pagkatapos ng tukhang na yun na ano, tukhang na war on drugs ni Digong, ay merong namatay na thirty thousand plus.
Tapos,
Napatay sa baril yun ha, hindi sa sakit.
mm-hmm.
Kaya yan talaga ang masakit sa... Walang ibang iniisip si Digong noon eh. Patay ng patay.
<laughs>
Wala gaano, at kung may project man siya, yung build, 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 pera-pera lang yun. Kaya nga nagkaroon ng seven trillion na utang si Digong dahil sa build, build, build at yung pagbili niya ng mga bakuna sa China na tubig lang ang laman.
Mm.
Grabe. Pharmally, <laughs> di ba? Yung Pharmally kay, ano, di, kay, kay Michael Yang yun eh.
Mm-hmm.
And then, alam na natin, Michael Yang, isa sa mga triad. At yan din yung mga nagsishipment ng illegal drugs sa Pilipinas, nilalagay sa mga magnetic lifter, di ba? Naalala nyo? Okay, patuloy tayo dito sa video. Ito, ito talaga yung labas ng The Hague, oh. The Hague I C C.
Mm. Dami ding against of Duterte drug war.
Ayan, so parang Pilipinas lang, oh.
Digong, kulong, patay.
Merong dala-dalang mga ano, placards.
Justice for E J K victims.
Yan si Digong, may pangil na.
Children are not, uh, ano ba yung nakasulat?
Probably something like next year.
Children are not uh, collateral.
Damage.
Children are not uh, collateral damage. Ayan.
Hmm.
Kasi may mga bata, yung pangalan na Kian, Kian, Kian.
Kian.
May mga bata na binaril eh. Siguro naka-drugs din yung pulis na bumaril. Akala ay adult na binaril din.
Patay tayo dyan.
Batang lalaki, Kian ang pangalan. Kaya mayroong nakasulat dito na ito, na children are not collateral.
Damage.
Okay, itong susunod ay mga ano to, uh, mga analyst, attorney yata itong isa, ating pakinggan.
Probably something like next year. We should recognize that the families of the victims in the Philippines played really important roles in just pushing this through, both for the I C C, for the Philippines to join the I C C initially, but also with collecting evidence, being in contact with the prosecutor's office. And I think for them it's really a victory because they've been now for years calling for justice for the, the murder of their family members. So I think for them it's probably a massive, massive uh, success.
Ayan, ang, ang mali ni P B B M kasi, dapat pag-upo pa lang ni P B B M, kasi binabanatan na siya ni Digong, dapat ay nagpamembro uli siya sa I C C para wala ng issue.
Hmm.
Kasi palaging sinasabi ni Digong na walang, walang jurisdiction ng I C C. Eh, former member tayo, walang magawa eh. Former mem- member, so pwedeng bumalik.
Kailangan mo pang magtanong, napakabobo mo naman.
Eh, may usapan daw sila ni Digong saka si P B B M eh.
Di mag-renew ka, pumunta ka ng L T O.
Yun ang palaging sabi ni Bato,
Bobo kang putang ina.
<laughs>
na hindi daw tumupad sa usapan si P B B M, kaya traidor daw.
May mga ganyan eh.
Hmm.
Paano hindi tumupad si P B B M?
Nagbobobobohan.
Eh, inaaway nyo eh.
<laughs>
Sobrang paglapastangan nyo sa pangalan at pamilya ni P B B M.
Yun oh.
Kaya tuloy, ayan, binigay kayo sa I C C. Eh kung hindi nyo inaway, itong si Bato parang walang utak, no?
At saka naghamon na.
Ang laki-laki pa naman ng bumbunan.
Hinamon na
Bilog na bilog ang ulo. Akala ko puno ng utak yan.
pinapapunta na nga sa Pilipinas eh.
Bakit ba sinasabi, bago lang ha, sinabi niya kanina sa kanyang press release, press release ni Bato, na traidor daw si P B B M dahil hindi tumupad sa usapan. Ang usapan nila noon ay huwag daw papasukin ang I C C. Ginawa naman ni P B B M, di ba?
Hmm.
Hindi nga tayo nagpamembro.
Hmm.
Pero ang pinapasok ni P B B M ay iba.
Interpol.
Ito yung Interpol.
Hmm.
Di ba? <laughs> Pulis yan ng ano, ng I C C.
<laughs>
Ang usapan, diyan nagkamali si ano si De La Rosa.
Hmm.
Dapat sina, sinali ni De La Rosa ang Interpol. Eh, ang usapan nila I C C lang eh. Kaya technical kaagad si Bato.
<laughs> <laughs>
Kaya hindi nagpamember ang Pilipinas sa panahon ni P B B M sa I C C para tuparin ang usapan kahit na binabastos na siya nitong mga Duterte, kung ano-anong grabe, no?
Walang masabi. Oo.
Uh, pinagsisigawan na bangag, grabe.
<laughs>
Tapos uh, ano pa yung isang issue, pulburon, gumawa ng video na piki.
Pulburon.
E baka yung nagpulburon yung talagang kaibigan yun ni, kaibigan daw yun ni, ano, ni Harry Roque, yung look-alike.
<laughs> Mm.
Kaya tumupad si P B B M ng ano, ng usapan na wag sila, wag papasukin ang I C C. Pero siyempre nagagalit na rin yan si P B B M kasi laging tinitira, minumura. Pati yung last na issue nila, hair follicle eh.
Mm.
Tapos binanata na naman nila, kumuha sila ng Vic Rodriguez na attorney pa naman sana. Pero grabe ang bibig. Walang kakwenta-kwenta. Talo ni ano sa ano eh, sa debate, talo ni Luke Espiritu. Kaya nag, uh, gumawa na naman si Rodriguez ng uh, yung blanco, blanco na budget daw, na BICAM report, blanco daw. Paano nangyaring blanco yan?
<laughs>
Ang daming gumawa niyan eh. Okay lang kung si P B B M ang gumawa niyan ng budget, eh marami. Maraming involved. Kaya hindi totoo yun. Ngayon, itong I C C nga na promise ni P B B M, ay siyempre tao lamang si P B B M, magagalit din yan. Kaya si Bato sabi ng sabi na traidor daw, hindi tumupad. Paano tutupad? Ibinanatan nyo na eh, sinasaktan nyo na, pinagmumuran nyo na.
<laughs>
At kung anong mga paratang nyo, di ba? Bangag, pulburon, hair follicle, tapos yung panghuli, yung twenty twenty-five budget ng buong Pilipinas, pinakialaman nyo.
<laughs> Mm.
Eh, walang sweldo lahat kung ibalik yung pera, eh, ginastos na eh. Kaya sa panahon ni Digong, hindi naman sinisita yung budget kung nasaan. Pang sweldo yan sa lahat eh. Kaya nga twenty twenty-five, uh, twenty twenty-five budget sa buong Pilipinas yan. Kasama din ng mga congressman sa senador. Kaya hindi pwedeng kukurakutin yan ni P B B M kasi nakabudget yan. Ngayon balik tayo dito sa attorney. Ito, pakinggan natin. Isang Pilipinong attorney na naghintay kay Digong. Ito'y anti-Digong to na attorney. Maka-attorney ng I C C.
Ito, pakinggan natin.
Actually, our clients, the victim survivors, they're very thankful to God because they say this is really an answered prayer. They did not really expect that justice can still be served to a powerful man such as Rodrigo Duterte. So they're very thankful. Well, it means that international justice is not just a Western concept. It's not just a Western idea. It's universal. That's why the peoples of the world agreed in nineteen ninety-eight in Rome to establish a permanent criminal tribunal such as the I C C. And whether you're one from Asia or you're one from the Americas or you're one from Europe, you are bound by international criminal justice under the Rome Statute. In
Ito, bago lang pala itong I C C, no? nineteen ninety-eight.
nineteen ninety-eight.
nineteen ninety-eight ba yun? Baka hindi, hindi tama yung pandinig ko. Tinayo talaga ito ng European para sa buong mundo sa kapayapaan.
twenty-seven. twenty-six years old.
Kapag uh, merong katulad ni Digong na merong impunity, hindi makulong sa bansa kasi takot lahat, ay I C C na ang babanat dyan.
twenty-seven.
E kahit nga si Netanyahu ng Israel ay inaano nila eh. Itong uhulihin daw ang problema, paano, paano sila papasok sa Israel, eh ang daming bomba doon. Kaya mahirapan sila. Pati si Putin, merong ding warrant of arrest yan. Kaya pag matapos yung giyera na yan, ay siguradong may kaso si Putin sa I C C. Pero mga presidente kasi yun eh. Si Putin, presidente. Si Netanyahu, presidente din. Si Digong, sibilyan lang eh. Kaya madaling hulihin si Digong kasi sibilyan lang. At saka wala na siyang immunity. Wala na. Wala na siyang, eh, ordinaryong tao na lang. Tapos nag, nag-acting pa na presidente, di ba? Feeling presidente pa rin si Digong eh. Nagmumura pa rin, sumisigaw. Hindi ganon. Sibilyan ka na, Digs. Kaya yan, bumalik ka na sa Diyos, dapat marunong ka nang magrosaryo diyan sa bilangguan. Eh, baka ngayong gabi nga ay ano eh, baka nag-umpisa ng trial niya eh. Itong gabi na ito. Ay bukas, uusok na naman ang mga balita. Kaya yun ang ating abangan, mga kababayan. Okay, tapusin natin itong video.
fact, just to be to point out a very emblematic example, one of our victim survivors, the son was actually murdered at night, and then the victim survivor him, herself was actually detained.
Nobody coming? Nobody coming, only you. Uy, thirteen.
And it was, uh, very traumatic for them.
Salary coming? Coming after.
So indeed, this is a first step.
After tomorrow.
The arrest and the surrender of Duterte before the International Criminal Court is the first step in the long way to justice.
Oh, today is Thursday, maybe after Yeah, Friday tomorrow. Tomorrow Friday. It's uh, coming last time is Saturday.
Ito, so totoo, long way to justice pa ito.
If not coming tomorrow, Friday.
Ito pala ay attorney ng mga ano, ng mga
Saturday coming.
Because they know the people they need it for uh, Ramadan now.
mga nabiktima. So Pilipino to sigurado. At magaling na attorney to kasi nakarating ng ano eh, nakarating ng I C C.
Too much fish outside here. Not allowed to see you? After I asking somebody to ano,
Kaya ang ating uh, uh, stage drama ay itong ating palabas kay Digong ay matagal pa to eh. Baka abutin to ng tatlong buwan bago malaman natin ang outcome nito. Kaya palagi tayong mag-abang bukas. Abangan naman natin ang mga maiinit na balita at bigyan natin ng reaksyon.